Ayan po mga kalingap, good morning po sa ating lahat. Good morning, saan man kayo naroon, sana nasa mabuti kayong kalagayan. At kung bago lang ho kayo sa aking channel, please subscribe at paki-click na rin ho yung notification bell para maging updated ho kayo sa lahat ko pang gagawin mga video. At ayun nga po mga kalingap, sa ngayon po ay nandito po tayo sa bayan po ng Ginakutan, ano po, dito sa Malasugi, Binson po. At sa ngayon po mga kalingap ay meron po tayo ditong babalikan, ano, kung naalala nyo ho yung kapatid po ni Bernie. Buti pa po mga kalingap, samahan nyo ako at para makita ninyo at para malaman natin ano po. At syempre po bago ang lahat, syempre wag natin kalimutang suportahan Kuya Val Santos Matubang at Tiit na Vlog, Kalingap Rab, Roel of Malalag, Kalingap Awi at ang inyo pong lingkod, Marios Vlog po. Ayan, sa ngayon po patuloy pa rin tayo na naghahanap po ano ng mga matutulungan. Ngayon po ay santo po ngayon, ano, araw pa rin ng Sabado ngayon, kaya santo pa rin ngayon. Pero hindi pa rin ho tayo humihinto sa paghanap ng mga matutulungan dahil ang lahat po ay kumakain, ano. Siyempre, patuloy lang po tayo sa paglingap, ano po mga kalingap. Ayan, marami pong salamat at samahan niyo ako. Ayan po mga kalingap, sa ngayon po ay wala pa po si Lourdes, ano, kasi po dito siya tumutuloy po, dito siya nakikitulog. Kasi oh, nung nakita ko po dito siya, baka ho naghahanap na naman ng kung anong mapagkakakitaan, kaya kasi po mga nakakaawa talaga yung mga kuwan na yun. Ayan. Ay, hello Ning Lourdes. Ay ano Ning, kumusta?
Ayos lang po.
Anong ginagawa mo?
Kukuha po ng papabenta pong gulayin. Para po may pagkain.
Ha?
Para po may pagkain kami.
Bakit hindi pa, wala pa kayong pagkain ngayon? Wala.
Opo.
Nasaan si mama mo?
Nandiyan lang po datambay, wala pong trabaho.
Ayun, so anong oras na ngayon naghanap ka ng pangkain para ano, italbos ng kamote?
Opo.
Saan mo naman niya ititinda?
Dito lang po. Palibot.
Bakit nasaan yung kapatid mong, dalawa pa ba yung kapatid mo?
Nandiyan sa ano. Dito lang.
Ano po mga kalingap, naghanap po siya ng kamote. Ano ni ngayon, nag-almusal ka na?
Di pa nga.
Hindi ka pa nag-almusal?
Opo.
Ayan po mga kalingap. Ayan po siya. Ano nga ang pangalan mo, Ning?
Lourdes po.
Ikaw si Lourdes, ano? Ayan. Saan kayo na ngayon natulog?
Diyan lang po sa ano, sa tabi-tabi lang po.
Bakit wala na talaga kayong natitirhan ngayon?
Wala na. Pinalayas na po kami sa bahay namin.
Pinalayas na kayo. So, ano ba yung tinitirhan nyo dati? Kamag-anak ba ninyo? Hindi.
Ano po, asawa po ng ano ko, tiyahin.
Pinalayas na talaga kayo.
At namatay na po yung tiyuhin namin.
Anong namatay yung tiyuhin mo, pinalayas na rin kayo ng tiyahin?
Yung ano po yung ama nung tiyuhin ko.
So ngayon, Ning, hindi ka pa nag-aalmusal at naghahanap ka ng magkukuha ka ng kamote para maitinda mo at para may pantinda ka.
Opo.
Nasaan na yung dalawa mong kapatid?
Andun lang.
O magkano naman halimbawa makakuha ka ng ganyan? Ano, araw-araw ka ba naghahanap ng ganito ng mga
Araw-araw po at kasi po wala po kaming pangkain. Nakakaano lang po, makabenta lang po ako ng isang taling kamote. Makaano lang po ng 10 piso, makabili lang ng kanin kahit wala pong ulam. Yun lang po, sapat na po yun sa amin. Amin magkakapatid.
Eh, ilan ba kayo magkapatid ngayon?
Bali ano po, bali 5.
Hindi yung kasama mo ngayon.
Dalawa po.
Dalawa yung maliit.
Opo.
Ayan. So, ngayon, ikaw ang pinakampanganay nila. Kaya ikaw ang naghahanap buhay.
Siya po. Opo.
Ayun. Ayun mga kalingap sa... Ito po siya po si Lourdes. Ilang taon ka na nga, Ning?
17 po.
Magsi 17 ka na? 17 ka na o 16?
17 po.
17 ka na. Ayun. Pero nag-aaral ka pa, Ning?
Siya po.
Anong year mo na ngayon?
Grade 6 po.
Grade 6 ka lang ngayon, 17 ka na. Ayun mga kalingap, 16, ay 17 na po pala siya, ano, tapos grade 6 lang. So, bakit na-late ka ning nang pumasok?
Na-late po kasi po wala po kami pangkain pag mauwi. Uwian po. Kaya po di kami kakapasok at wala kami makakain.
So ngayon Ning, wala kang ibang naisip na paraan para yung magkaroon kayo ng pangkain man lang na tulad niyan talagang so ngayon nag-aaral, gusto mo makapag-aral para makapagtrabaho ka.
Siya po. Gustong gusto ko nga po makatapos ng pag-aaral para makapagtapos po.
So ngayon ni anong kuan mo niyan? Kasi ngayon na Sabado ngayon, Sabado de Gloria, yun si kahapon anong ginawa nyo? Naghanap ka rin ng makakain.
Siya po, maghanap rin po ako makain.
Eh,
Pambenta po.
kahapon anong hinanap, anong itininda mo kahapon?
Pako po.
Ah, namako ka kahapon. So ngayon, kasi yung pako ngayon kapag hindi umulan ng gabi, walang pako, ano, bihira. So ngayon talbos kamote naman ang hinahanap mo.
Opo.
Pero kanino tong kinukunan mong talbos kamote?
Doon lang sa mayroong tanim.
<laughs> So ibig mo sabihin, nakikuha ka lang dito.
Opo.
Ayun. Sana naman wag pong magalit yung may-ari, ano, kukuha lang po ng kaunting pagkain. Ayun, awa man na. Meron ka bang pangarap?
Meron po.
Ano naman yung pangarap mo?
Ano po? Teacher.
Ay, gusto mong maging teacher? So, di paano ngayon eh, wala kayong pinapasukan niya, wala kayong tinutuluyan na bahay kung saan saan ka lang nakikitulog.
Wala po.
Kagabi saan ka natulog?
Diyan lang po sa ano, mayroong mahihigaan. Diyan lang po sa sulok-sulok.
Hindi ka na natatakot, ikaw ay 17 years old ka na ngayon. Hindi ka natatakot na baka pagsamantalang ka?
Hindi man sa mabuting ano ka pa.
Alin eh?
Mabuting loob po, wala po na ano sa akin. Wala po nanging alam.
Buti ning wala pa naman sa'yo nanliligaw.
Wala po.
Kasi magsi-17 ka na, so magdadalaga ka na pala. So gusto mo talaga mag-aral.
Makapagtapos po pag-aaral.
Ayun. Halimbawa ning ano yung may magkuan sa'yo, ano naman gusto mong tulong para sa'yo, Ning?
Gusto ko po
Tulad ngayon, wala kayong pagkain, wala kayong tinitirhan. Ano yung mga gusto mong unang-una, ano yung gusto mo?
magkaroon po ng bahay tapos makapagtapos. At para po makapagtulong ako sa aking mga kapatid, pati na sa aking magulang na walang matinong pag-iisip.
Bakit yung ina mo hindi na matino yung, hindi, ibig sabihin na hindi matino yung kanyang pag-iisip?
Opo. Ang alam po lang niya magparalayas, makipag-away sa mga bata. Yun po ang ginagawa ng ina ko.
Buti hindi ka naman inaaway.
Inaaway nga po ako pag sinasaway ko.
So nasaan siya ngayon?
Lalayas po.
So ngayon ning ano, ang kailangan mo magkaroon ka man lang matutuluyan na bahay.
Opo.
Tapos ayan po mga kalingap, ano, at sa ngayon po nakita nyo po yung isa na naman po ito talagang talaga pong deserve na po talagang tulungan, ano mga kalingap. Unang-una po, 17 years old na pala siya ano sa ngayon. Tapos grade 6 lang po siya. Tapos sa ngayon po gusto niya talaga makapag-aral. So inaalalayan niya po. <laughs> Dalawa ba ni may nasaan yung kapatid mong dalawa nag-aaral din?
Siya po nag-aaral. Yun po.
Ay paano pag yung walang pagkain?
Hindi na po kami nakakapasok at walang pagkain.
Minsan pumasok kayo, pagdating ninyo may pagkain naman.
Minsan po, pag nakakapagpabenta ng gulay, tulad ng pako, itong talbos kamuti.
Ayan po mga kalingap, ano. Unang-una po sila ay walang mga makain, ano po. Kaya ibig sabihin kahit na pag-aral ho ay mahirap pong pumasok sa paaralan na walang kinain. Pangalawa po ano, wala silang matirahan. Kaya sabi niya nga ho ay nakikitulog siya kung saan saan na lang. Ay tatlo po sila. Siya po pala ay 17 years old na po pala siya. So ngayon po mga kalingap, isa na naman po ito sa dapat po talagang tulungan, ano. At sa lahat po na mga gustong tumulong, nandito po. Andito lang po. At sana po matulungan po natin sa lahat ng mga gusto mag-sponsor, ano po. Sana matulungan natin si Lourdes sa kanyang munting hiling, ano po, na magkaroon man lang siya ng Matirhan at makapag-aral po. Sa ngayon po ay grade 6 lang siya sa edad niya pong 17 years old. Na sana 17 years old, graduating na sana siya ng high school. So ngayon ning anong masasabi mo ning sa mga ano pa yung masasabi mo? Ano ning yung masasabi mo ning sa mga nanonood sa atin? Ano yung mga hiling mo sa kanila?
Ang masasabi ko lang po, sana po matulungan ninyo po kami. Sa aking, sana po matulungan niyo ako sa aking mga pangarap. At sana po matulungan niyo kami, mabigyan niyo kami ng bahay, kahit kunting tulong lang po.
Ano ba ning yung bahay na pangarap? May bahay ka rin bang pinapangarap?
Opo.
Mm. Halimbawa ni bigyan ka ng bahay, meron ba kayong lupa?
Wala po.
Mm.
Wala po kaming lupa, sarili.
Mm. Tapos ano yung bahay naman na gusto mo?
Kahit ano lang po, maliit, kahit kubo lang po. Basta lang po may matulugan kaming maayos-ayos.
Mm. Ayan lang yan ning ang masasabi mo sa mga nanonood sa atin.
Kahit yun lang po ibigay ninyo sa amin, sapat na po yun para sa kabuhayan namin. Yun lang po, maraming salamat po sa panonood.
Ayan po mga kalingap, ano, at na panood nyo po at nakita at narinig nyo po kung ano yung sinabi ni Lourdes, ano ni? Ayan, ni Lourdes, ano po, nananawagan po siya ng kaunting tulong para sa kanyang kinabukasan at sa kanyang pang-araw-araw po na tinitiran, ano. At sa lahat ng mga gustong tumulong, mga kalingap, ito na naman po, isa na naman po ito na ating kailangan pong tulungan. Ayan po. Marami pong salamat sa lahat na tumutulong at sana po wag po kayong magsasawa na tumulong, ano. Ayan. So ngayon ning ano, wala pa kayo pananghalian, bibigyan na muna kita ning ngayon ng pananghalian mo. Bumili ka na lang ng bigas ning ano. Bumili ka na ng bigas tapos kuan kasi ning ngayon kuan kaya Kuhan ka na muna din dito ning sa ibibigay ko ano, bumili ka na lang ng bigas, tapos kung ano yung pang-ulam mo ning ano, kasi ay ning, tanggapin mo muna yan ning ano para may pambili ka ng munang pangkain ngayon. At sana ano ning magdasal lang tayo para meron tayong para makita na rin tayo ni Lord ano. Nagdadasal ka ba ning?
Opo, dadasal ako sana po matulungan. Ano, sana po ano na.
Ayan. Siguro ning sa pagdadasal mo, ako ay tinawag na Lord ano para makarating sa iyo. At ayun, sana ning ako na yung tulay na sana para matulungan ka. Ano ning?
Opo.
So ngayon ning bumili ka na ng pangkain mo at alagaan mo rin yung kapatid mo ano, para kasi ikaw na lang yung pinakapanganay sa kanila. O sige na ning, maraming salamat. At ano naman yung bibili mo sa binigay ko?
Ano po, kanin. Yung kanin na
Halimbawa ning bumili ka ng bigas. Bigas, bumili ka ng bigas para yung kwan ano. O sige na ning, basta ikaw na bahala kung kasi 17 years old ka na, alam mo na yung mabuti at saka masama ano. So sana marami pong makapanood nito at sana may tumulong kay Lourdes na 17 years old na po siya. Ayan. Okay ning. Ayan po mga kalingap at nandito po yung kanyang tiyain po ng mga bata no, at sa ngayon po tatanungin po natin ang status po ng mga bata sa ngayon. Hello po, Nay.
Ay, magandang tanghali po, sir.
Ayan. Ikaw po yung inain ng mga pamangkin mo po yung mga bata.
Ay, opo, opo.
Ano, kumusta naman po yung kuha ng mga bata na yan?
Ay, ako po ay namomroblema po, sir, kasi hindi ko po alam kung saan ko po yan ititira kasi po itong mga pamangkin ko ay kung saan-saan po natutulog. Bali po ako ay nagmamasid-masid na lang po sa kanila kasi gusto ko man pong ibigay sa kanila yung nararapat ay di ko po kaya. Kasi po hirap po talaga ako. Hirap na hirap din po ako kasi wala na po akong asawa ngayon. Kasi po yung asawa ko yumao na. So bali po yung aking mga pamangkin, hindi ko naman po maitira dyan sa kubo-kubo ko na yan. Kasi po ang liit po at hindi nga po halos kami magkasya. Kasi po yung lupa po na yan, hindi naman po yan amin. Ay gaya po ngayon ay hinaway din na po yung area na ito. Pinapaalis na rin po kami. Kaya po problemado po ako kung saan ko po sila dadalahin.
So, ibig mong sabihin, itong mga bata nito kung saan-saan lang din natutulog.
Ay po, minsan po ay doon po una po nakikitulog. Minsan po doon sa tricycle po nung karatig bahay namin.
Oh, hindi ka po nag-aalala sa kanya dahil si Dulo, si
Lourdes po.
Si Lourdes ay 17 years old na pala siya.
Opo, opo. Yun nga po.
Eh, sabi ko nga sa kanya, hindi ka natatakot baka pagsamantalang ka dyan dahil dalaga na po siya, ano.
Yun nga po ang ano, wala po yan sir, ano ay permanenteng matirahanan.
Magdadalaga na 17.
Kasi po yung pong dating asawa ko ay patay na. Ay ngayon po ay pinaalis na po talaga sila doon yung bianan ko. Kaya kung saan saan na po sila nakikitulog.
Di ba ikaw po ay kapatid ng ina niya?
Opo.
Ayun, yung ina niya po, nasaan na po sa ngayon?
Ay Diyos ko po, kung saan saan po nagsasarili po yun ng buhay niya. Naghahanap buhay po yun, sarili lang niya po ang pinakakain niya. Minsan po may maghapon wala yung kain. At hindi po kaya ng mga anak. Pag pinagsasabihan po ng mga anak, minumura po yung mga anak kasi nga po may ano kulang nga po sa pag-iisip.
Ayun.
Kahit nga po sa akin ay kung labanan po ako noon, sagot-sagutin po ako.
Mm.
Kaya po ay hirap na po ako talaga, hindi ko po kayang okupahin sila lahat kasi po ako may dalawang maliit din po akong pinay-eskwela.
Ano po yung pangalan mo?
Maribel po.
Ayan, yan po, ikaw po yung itiyain nila.
Opo, ako po.
Ayan. So, o sige po, maraming salamat po ano sa kaunting salaysay mo para sa mga bata.
Opo.
At sana po patuloy nyo pa rin hong tingnan sila kahit na naghihirap.
Opo.
Ano po, hindi natin mawawala yung kahirapan.
Opo. May minsan po ako po sir ay ano ay na pandaw po ako sa kanila ng mga hating gabi, nakakadalawang gising po ako.
Ano po?
At ito nga pong si Lourdes ang inaano ko at baka kako po ay magmalay ako ay sinuntok na o nire-rape na. Kaya yun po ang ako'y nababahala kasi wala po silang maayos na tutulugan.
Ibig niyong sabihin, natutulog siya sa labas.
Opo, opo, sa labas po sila magkakapatid, hiwa-hiwalay pa po. Minsan yung isang, yung bunso, pinatutulog ko na lang nga po dun sa ano, lalamesa kong maliit. Ay kung sila naman po lahat, ay saan ko naman po sila doon patutulugin.
Mm.
Wala na po kaming espasyo diyan.
Ayan, ma.
Kaya po yan ang kinaawa ko dyan sa mga batang yan. Kaya po ako ay nananawagan po ako sa mga nakikinig po. Kung sakasakali naman pong may mga mabubuting kalooban, ay tulungan naman na po ako para po magkaroon ng sariling bahay itong tatlo kong pamangkin. Una-una na po itong aking daradalaga na itong pamangkin. Ako po'y awang-awa kasi po talagang hindi ko po alam kung saan ang gagawin ko dyan sa mga batang yan.
Ayan po.
Gustuhin ko man po sir na magtrabaho, hindi po ako makaalis kasi po itong pamangkin ko ay baka po magmalay ako ay kinuruha na, inarano na. Baka po yan ay gahasain. Ayaw ko naman na pong matulad dun sa kanilang ina yung aking pamangkin na kung ano-ano ang pinagdaanan.
Ayan, kailangan po talaga nila ng pang ano yung gabay ano po kaya.
Sa awa naman po ng Diyos, pinagyodyusan na lang po kami magtiya.
Mm.
Kahit baga po paano ay kahit gulay-gulay dyan, basta po may mailaman lang sa bituka ng mga bata. Sabi ko, ayos na yan, hati-hati na lang kako tayo anak ko kung kayo walang pagkain, hati-hati na lang kako tayo. Ay mabuti naman po itong si Lourdes at masipag-sipag naman po. Ang tiyaga po niyan manguha ng mga gulay-gulay, mga gabi-gabi, talbos ng pako, ganyan, kamote.
Mm.
At itinitinda po niya, makakuha lang po siya ng pangkain nila magkakapatid. Kung minsan naman po pag ako ay meron, talaga pong sinasakop ko na po yan ng pagkain ng magkakapatid. Kaya lang po may minsan nagrurulugaw kami magtiriya para lang magkasya yung aming
Mm.
pagkain. Sabi ko, tiyaga-tiyaga lang anak ko, kahit sabi ko ganito tayo, basta malinis ang ating konsensya at malinis ang ating ginagawa, wala sa ating magagalit na tao. Mabuti naman po at yung mga bata ay nakikinig naman po sa akin.
Oh, sige po hanggang dito na lang po na ano, sana po alagaan nyo pa rin palagi. Kailangan po nila ng gabay ano at sa ngayon po nabigyan ko rin po siya ng pambili ng bigas ano po.
Opo.
So ikaw na po ang bahala at pasensya na po sa ibinigay ko ano dahil ako po ay isang scouter lang ano na naghanap ng mga kwan para maibigay po sa mga kinauukulan or meron pang tumulong sa atin o nagpabigay, yun po ay 100% po na matatanggap ninyo.
Ay, salamat po, sir. Opo, opo.
Ano po?
Opo, maraming salamat po, sir, sa mga tulong po ninyo.
So okay.
Sana po ay mabigyan man na po ng katuparan yung request po ng aking pamangkin kasi po awang-awa na po ako, nagdadalaga na po siya.
Mm. Oh, sige po, marami pong salamat.
Opo, salamat din po, sir.
Okay. Okay po.
Maraming maraming salamat din.
Okay. Ayan po mga kalingap at nakita po natin ano mga kalingap si Lourdes ano po, 17 years old na siya pero ang kwan niya po ay grade 6 pa lang po siya ano, sa hirap po ng buhay siya po ay lalo na ngayon ano naghahanap po siya ng talbos ng kamote para meron no siyang makain yung mga kapatid niya kasi po yung kanyang ina ay hindi na rin po maasahan. Yun nga po sinabi ko na hindi po kumpleto yung kanyang pag-iisip, yung kanyang ina. At sige po mga kalingap, hanggang dito na lamang po. At siyempre po huwag natin kalimutan na suportahan Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at Kalingap Rab. At siyempre po Roel of Malalag, Kalingap Awi. At ang inyo pong likod, Marios Vlog po. Marami pong salamat sa lahat.